Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, kapalaran, vibrations, gabay para sa darating na May twenty twenty-four. Money, love, career ng ating Pisces friends. Okay. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami tayo sa ating channel. Para sa mga nakasubscribe na, please like and share po. And maraming maraming salamat. Pisces. Okay, more card. Oops. Oops. Nahulog. Okay. We have here the Nine of Pentacles. And we have here the Seven of Cups. And reverse na Queen of Wands. So, regarding to your money, ano, and career, um, pagod na pagod na yung pakiramdam mo dito. Pagod na pagod ka na katatrabaho, kakaantay ng promotion, kakaantay ng, um, salary, ano, salary increase. But, alam mo yung company pinasukan mo, parang, parang hindi sila ganun ka-focus sa employee nila regarding sa pagtaas ng increase. More on ano sila eh, parang paggawa sila ng paggawa ng trabaho. Um, pero hindi nila na, na, ay, what do you mean by this? Yung hindi sila nakafocus eh sa pag, pagbibigay ng, alam mo yun, kahit nga bonus eh, thirteen month pay, halos hindi nila maibigay sa employee. Kalahati lang ang nakukuha nyo, no? Which is, ang tagal, ang tagal-tagal mo na nag-e-effort sa company, no? Ikaw ba to na ang tagal-tagal mo na nag-e-effort sa company, pero hindi pa rin nila makita yung work mo, no? Ganon din sa pagdating sa iyong, um, relationship, parang ang tagal-tagal mo nang nag-aantay na mag-alok ng kasal sa'yo yung taong to, pero bakit parang walang plano? Diba? Ganyan yung pakiramdam mo this May, um, Pisces. Bakit walang plano yung mga taong parang kahit yung mga, hindi lang to sa money and career, no? Kahit sa friendship nyo, sa relationship nyo, no? Parang walang plano yung tao sa paligid mo na ibalik kung ano yung mga pinapakita mong effort sa kanila. Bakit parang take na lang sila ng take, ano? Parang ganon. Bigay ka ng bigay, sila take lang ng take. Bakit walang bumabalik? Ganon yung pakiramdam mo ngayon, ano, Pisces. Okay. So, kaya dito, naka-reverse ang ating Queen of Wands. Yan yung mga dahilan kung bakit ka parang, um, napaghihinaan. Okay?
Parang pagod na pagod ka na rin katatrabaho dahil ikaw yung pinaka nag-e-effort dito. Kung ikaw yung boss, ikaw yung talagang nag-e-effort na nag-e-effort. Minsan you feel na parang nakakapagod din pala, no? Pero alam mo naman yung mga taong dito, um, if you're a boss ha, if you're a boss, they are willing naman talaga to help you, no? Pero parang naano lang sila minsan i-approach ka. So, yan. Parang nahihiya silang i-approach ka. So, tignan pa natin. So, ayan, meron ditong death, Pisces, no? Um, it's either siguro may pamilya kang, um, nasa ospital ngayon, no? Ayan, parang siguro it's time na, pero wag naman sana, no? Pero gusto na rin nilang magpahinga. Or it's a end of a difficult situation. So, may mga problema ka ditong mariresolba din, ano, Pisces. So, mga problemang matagal mo nang gustong masolusyonan, ayan, this may ma-end na yan yung stress mo regarding sa bagay na yan, no? So, we have here the High Priestess. Minsan kasi, no, you feel na, ano eh, they feel na, they feel you, if you're a boss, ha, they feel na para talagang napaka-bossy mong tao, no? Kaya nahihiya silang lapitan ka, hindi din nila alam kung ano yung mga, ano ba, paano ka ba nila i-approach? Because hindi ka kasi dito approachable na tao, no? Parang ang ano mo sa kanila, ang ilap mo sa kanila, no? Kahit na hindi pa, hindi nila nakikita yung, alam mo yun, hindi nila nakikita pa yung talagang kabutihan ng puso mo, Pisces. So, tignan pa natin. So, it's either, ano, reverse also, no? Baka isil-, ikaw yung take lang ng take, no? At sila naman yung give ng give. Ikaw naman yung hindi marunong mag, mag ano, take. So, we have here the Hermit. So, may mga, mga malalabong pangyayari dito, no? Sitwasyon, no? Na mararanasan ka, Pisces. Pero, huwag ka mag-blame. Kaya dahil mahirap mag-blame ng ba, um, sa isang bagay, sa isang pangyayari na wala ka namang proof. So, baka may mga, um, problema ditong rum-, dumating, no? Magkasira-sira kayo bilang magkakapamilya, um, bilang magkakatrabaho. Ayan. So, make it sure na pag nagbitaw ka ng salita, pag nagbitaw ka ng salita, lagi kang may pruweba. Hindi yung panay ano na lang, pagdududa, no? Kasi hindi naman lahat ng tao is matatansya ka. Okay. One more card.
Okay, we have here the King of Pentacles. Regarding naman sa iyong kaperahan, no, napakadaming blessings na darating sa'yo. Parang hawak mo, hawak mo ang malaking ano na to, blessings na to, ano. Ayan, sagana ka ngayong May sa grasya, Pisces. But, um, baka ito nga, baka take ka lang din ng take, hindi ka marunong tumulong sa pamilya mo, no? Try to share your blessings din, ano. Baka yung mga negative na mga iniisip mo sa kanila is ikaw, ikaw rin pala yung gumagawa, no? Baka ikaw lang yung take ng take ng blessings, hindi ka marunong mag-share. Okay, we have here the King of Swords. So, ayan, masyado kang matigas. So, masyado kang bossy, masyado kang, um, alam mo yun, nakafocus ka para yumaman at ipagpatuloy pa yung mga nasimulan mo. Okay. Regarding to your love life. Okay, we have here the Ace of Pentacles. Alam mo, kung hindi ka marunong mag-share ng blessings mo, parang baliwala lang rin yan, ano. So, hindi naman too much ang pag, pag-share ng blessings. May limitation din, but, uh, minsan kasi parang they feel na you're madamot, ano. Kaya siguro mailap din yung tao sa'yo. So, baka yung mga gut feeling mo na ganyan is mali naman talaga. Hindi siya gut feeling eh. No, baka duda na lang talaga siya. As in literal na duda, one hundred percent na duda, yung mga pakiramdam mo na take lang ng take sa'yo, baka hindi. Baka ikaw na yung ganun. Minsan nagiging ano ka na, bossy ka na masyado. So, yun lamang ating Pisces friends. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.